Ayan po mga kaibigan, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Naway sa mga sandaling ito nasa mabuti kayong kalagayan. Inyo po akong mga kasama sa mga panahong ito mula dito sa G sixty-seven G seven F M. Ito po ang inyong lingkod, Starboy. Shout out po sa ating mga followers at uh, mga viewers dyan. Isang mainit na pagbati mula dito sa aming himpilan. Ang ating mga kapwa O F W na dumaranas ng mga pighati at kasawian sa buhay, lagi niyong tatandaan, huwag kayong makalimot sa Kanya. Siya lang mga kaibigan ang ating tanging gabay at wala nang iba. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat.